Ayan, we're going to Antipolo. Antipolo ba?
Saan kaya maganda punta ron?
Kaya eh. Magala. So, bigla ang gala lang.
Jegz and Lyka.
Ang traffic, mare, dito sa San Mateo. Tapos tulog na si Bunso. Ah, tulog na yung isang kasama namin, baby. <laughs>
Palabas lang ng kanila lang yung kalsada eh.
Oh, ganun. Now you know.
Oh, you know.
Masusura ka talaga eh.
Dati driver, motor ka lang. Ngayon, nakasasakyan ka na. Alam mo na yung pakiramdam ng mga ano, kamote rider.
<laughs>
<laughs> Now you know. <laughs> What is the meaning of
Yung singit ka na singit, tapos pag may mga bagong driver, tatagalan ka?
Tapos ang masaklap pa dun, masaklap pa dun, Day, siya pa yung galit sa ano, four wheels.
<laughs> Oo.
Diba?
<laughs>
Hindi niya na kaya, te. Tingnan mo.
Tok na tok.
Klaseng sasakyan to, oh.
Grabe naman yan, oh.
Grabe. Ang hirap. <laughs> Nasukan na siya eh.
<laughs>
Grabe naman. Uy.
Grabe naman ang batang yan.
Parang ayaw niya nang ulitin to. <laughs> Parang tuwa lang siya masyado sa car. <laughs>
<laughs> Marikina na. Dito kami ngayon sa Marikina. Itong place na to, hindi ko akalaing madadaan-daanan namin now. Nang naka-car.
Hello po, good afternoon.
Bongga talaga.
Um, mag-inquire lang po.
Sumulong Marikina. Uy, magma-Marcos Highway. Yes! Napakaangas nung nakaraan EDSA. Ayan, Marcos Highway na kami, guys. Nice. Antipolo na puro uphill.
Dapat yan palang pinapractice mo dito.
Mm-mm.
Ito nga yung ano eh.
Exciting part. <laughs> Antipolo na guys, and we're looking for coffee shop. Yung machi-chill-chill lang saglit. Tapos, doon kami kakain sa may Ermitaño. Babalik pa rin kami sa may Marikina. Gusto lang namin ma-experience yung mga pataas dito sa Antipolo eh.
As tama mo eh, no? Napahirapan mo yung driver mo eh.
<laughs> Paano tayo magbabagyo niyan kung dito pala sa Antipolo aayaw ka na? <laughs> Baguio, ano eh, may bangin-bangin dun eh.
Grabe, grabe yung traffic dito, no?
Oo. Pataas na traffic oh. Shit. Mga ganyan talaga hinahanap ni Sherilyn eh.
Oo.
<laughs> Naghahanap lang tayo ng coffee shop pero parang mag...
Para magkakampi.
Parang papunta tayo sa Wawa.
Nagka- <laughs>
<laughs> Oo. Pag may nakikita akong bundok dati, lagi kong sinasabi, nasa Wawa na tayo. <laughs> Biglang overlooking.
Ano naman. Yung magkakape ka sa Antipolo pa. <laughs>
Uy, layo. <laughs> Trip yan.
Wow. Matitigas ang ulo ninyo, siyam siguro buhay ninyo.
Akala ko maninindigan siya eh.
<laughs>
<laughs> Akala ko maninindigan siya, magdidiretso siya.
Hindi, tsaka sabi niya siguro siyam buhay ko, no? <laughs>
Naka-e-bike yan. <laughs> Natumba na yung e-bike ko. Umano pa eh. Na, natayo pa eh.
Dami, no? Overloading. Overloading sila.
Yeah. Overlooking, guys. Wow.
Uy, papunta na tayo ng Tanay. <laughs> Tama na.
<laughs> Tama na.
Tama na.
<laughs>
<laughs> Ano?
You know.
Oh, may mga ano rito, oh.
Kaso maganda dun, te.
Saan?
Te, dun oh. You know, maganda dyan. Kumain sa kabila.
Kabila?
Ah,
Oh, sige,
Kasi
sige.
tawid tayo.
overlooking.
Sige, tawid tayo sa kabila.
Ayan tayo sa kabila. Ang daming kainan din eh.
Dahan-dahan ka.
Wow.
Kasi overlooking dun. Perfect.
Oo. Oh, maraming kape yan. Hi!
Ay, ang ganda!
Wow.
Next, mag-hot coffee ka? Teka lang.
Opo!
Sa akin?
Ganda ng overlooking dito.
Sige, ano na lang sa akin? Caramel macchiato na lang. Oo. Kuya, huwag masyado matamis, ah.
Ano yung ano nila?
Ang taray ng setup niyo, kuya. Hmm? Hmm, cute. Ang cute ng setup nila eh, no?
Alin? Wow! Wow!
Pwesto ng kapihan mo, pero may nagbibigay ng sign para sa'yo. Ito yung sign. <laughs> Sino yung nagkape dito? <laughs> Sa mga ganun. <laughs>
Yummy!
Bird! Wow, bird! Ay, salamat. Salamat, kuya. Kuya, parang hindi kape ang kailangan namin dito. Parang ito. <laughs> Kasulat, Sebi.
As a writer, you try to listen to what others are not saying and write about the silence.
Tingin.
Pakitagalog muna.
Tingin muna.
And our heart. Yun lang. Heart.
There.
Puso. Next. May Gcash ba sila?
Meow. Where's meow meow? Sarap. Sarap. Yummy.
Yummy! Yummy! Apple?
<laughs>
Sarap. Sakto lang yung tamis.
Apple!
Sarap magkape dito, guys.
Miss, um, ano ang pangalan mo? Teka, wait lang. Huwag kang umalis, binibining mahiwaga. Parang gusto bumalik, pero parang di ko kaya dahil gusto ko na malapitan ka. Kaya hanggang sa tingin na lang ako talaga. Pero bakit di mo kinakaya ng mga paa?
Punta naman na kami ng Ermitaño. Grabe na yung traffic.
Run! Run, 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 run! Stop!
Traffic na, guys.
Nag-enjoy mag-ina.
Excuse me.
Sabi ko na, hindi ko inapakan yung clutch. Patay ang makina.
So guys, andito na tayo sa may papuntang Ermitaño.
Naku, daming tao.
Lingchan?
So?
Wala to nung pumunta tayo ah. Last time.
Wala yan.
Last time pumunta kami dito, wala to. So dito siya sa may kanto ng Iglesia.
Hindi na.
Doon sa may Marikina, Iglesia na ano nila, chapel. So wala na kasi yung Antipolo branch nila. Kaya Marikina lang ang merong Ermitaño. Ito na yung Ermitaño, guys. Yun nga lang, sobrang daming tao.
Magpants ka.
Sobrang daming tao, day. Waiting ata.
Ah, waiting list po tayo. Yes po. Pero pang ano naman po, pangatlo lang.
<laughs> So, sobrang daming tao and pangatlo kami sa waiting list. Oo nga, no? Tara?
Okay ka lang, Bin?
Yes, I'm okay. How about you, darling?
I'm good.
Kamusta yung asawa kong thirty-six years old?
Kala ko siya yung sa Oh.
<laughs> Purple! Wow, light!
Nahimatay nga siya eh. Kaso tinuloy niya na lang dito.
Hmm. <laughs>
<laughs>
Ay, grabe. Ang waiting. So, we're going to Montalban na dahil sobrang waiting yung sa Ermitaño. May narinig kaming isang ale.
Doon na lang tayo sa may ano, B, sa may
Oh.
Carlitos. Oo.
Carlitos, tapos sa may ano tayo.
Yung ano, private room.
Private room nila, Mina, magkano? one five?
One five.
Hmm.
Consumable na yun?
Oo, consumable na.
Hmm.
Tapos hanggang magsara na sila.
Okay sana doon sa Carlitos, ay sa Carlitos, sa Ermitaños, kaso sobrang tagal ng waiting time nila ngayon. Siguro next time kami punta doon.
Abutin na tayo ng two hour, two and a half.
Pag, pag wala nang sobrang daming tao.
Oh, mahal mo, try tayo dito ng iba.
Napaalis kami nung ano, nung may narinig kaming nagra-rap.
Ay no, steak limit. Ay, steak joint.
Going to Montalban.
Traffic sa ano, Marikina o pagdating sa San Mateo, good lucks.
<laughs>
Baka negro yan.
<laughs> Ang kulit ng sounds eh.
Diba? Road trip ka tapos ano yung sounds mo. Oh my God.
A is for apple.
<laughs>
Dapat yun. Ah, ah, apple. <laughs>
So, dito kami kakain sa Carlitos.
Ay, hindi. Kailangan ko
Nakakain na kami ng once dito. Tapos, si Mina is lagi nakakain dito. So, from Ermitaño to Carlitos. Doon na tayo sa Binatillo. <laughs> Carlitos.
Ermitanyo. <laughs> Yung Ermitanyo, Balbasera na.
<laughs> Oo. Dito ano to, Carlitos, medyo bata-bata pa to.
Oh, ay, ha, buhay na naman.
<laughs> Diyan siya sa may second floor.
Alive na naman, ah.
Sa gilid ng Robinson. And katapat, ay gilid din ng Abenson siya, guys. So regarding sa parking, hindi ka mamomroblema sa parking. So dito yung daan niya. <laughs>
Oh!
Ay!
Ayun! Doon yung bahay niya.
Pagkatiyak lang eh. Hindi mo man lang binuhat eh.
Hinayaan ng nanay.
Grabe, ang lakas ng ano niya.
Kaya kayo, wow! Imagine mo yun, ang haba nun!
Yabang pa.
Chicken? Chicken lang ba alam mo kainin, ha?
<laughs> Chicken lang. <laughs> Dito kami kumain nung nakaraan, Mina.
Doon sa ano loob.
Dito sa loob.
Wala naman laging ano dyan, puro V I P.
Mm.
Oo nga, no? Kaya pala di natin <laughs> nakikita natin wala sa loob pala siguro.
Mm-mm. Tatlo lang kami, kuya.
Pang-apat ko to.
Pa- apat po yung bata. <laughs>
Ika na, uy!
Diyan din kami ni Lorin.
Bye!
Thanks for watching. Share. Don't forget to like, comment and subscribe. See you next vlog.